Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ito nga pala mga kumarites yung kaganapan noong April twenty-eight birthday ng aking anak. At ayan, nagpaluto na nga lang pala ako ng pagkain para hindi na nga ako magluto. Dito nga pala ako mga kumarites umorder kay Josie's Kitchen. Matagal na nga rin pala nila akong suki, lalo na kapag ka nga tinatamad akong magluto dito sa bahay. Syempre ayoko na nga rin naman mapagod sa pagluluto, kaya naman umorder na lang ako. Ang in-order ko nga pala itong kombilao na magkasamang spaghetti at carbonara, dalawang pan ng Big Mac at saka isang bilao ng puto na one hundred pieces ang laman. At ayan, shoutout nga pala dito sa mga katrabaho ko dati. Ito nga pala si Mary Jane at saka si Kuya Egan at maraming maraming salamat pala sa pagpunta nyo dito sa bahay. Sa mga hindi nga po pala nakakaalam, kami mag-asawa nga pala dati ay magkasama sa trabaho. Doon nga yun sa Prime at sa kasamaang palad nga ay nagsara na nga ito. At ayan, ito nga si Kuya Egan ay galing pa ngang Cavite. At ito naman si Pusa, yun nga pala yung palayaw niya at kararating nga lang pala niya galing ibang bansa. O diba, parang hindi tumatanda. Galing pa nga yung Saudi at saka Korea. Kaya kita nyo naman ay kutis porcelana. Niyakag na nga pala sila ng aking asawa na mag-inom, kaya naman nagpunta na nga ako dito sa bahay ng aking kapatid dahil sobrang init mga kumarites. At ayan, nakaupo na nga sila dyan para mag-inom. Maya-maya nga itinawag na nga rin ako ng aking asawa dahil nga si inay ay nandito na nga at dumating na. Nagpaluto nga rin pala ako ng palabok doon sa may kapitbahay ng inay. Dahil nung natikman ko nga yung palabok na luto doon ay nagustuhan ko nga, kaya naman nag-order nga din ako ng isang bilao. Tapos gumawa pala si inay ng sinukmani, kaya sabi ko sa kanila ay kumain na nga sila. Ito lang naman yung handa ng aking anak at hindi naman ganong karamihan. Sa mga oras nga na yan ay sobrang init na nga dito sa loob ng bahay. Nagpaluto na nga ako para hindi na nga ako magluto dito sa loob pero sobrang init pa din. Ay iba, parang gusto ko na nga rin magpalagay ng aircon dito sa sala. Charot. Uy, mapera yan. Joke lang at baka naman utangan nyo pa ako, charis. Wala naman ako ibang mga bisita kundi kami-kami lang. Tapos yung mga magiinom nga sa labas ay sabi ko nga ay kumain na, yun nga lang ay ayaw nila magsikain. Bakit nga ganun ang mga manginginom ano, ayaw nilang kumain kapag ka nga nagiinom? Pero maya-maya nga ay nagpaalam na nga rin itong si Pusa tsaka si Kuya Igan dahil baka gabihin sila. Dahil si Kuya Igan nga ay sa Cavite pa nga ang biyahe. At itong si Pusa naman ay sa Tanauan laang. Kita nyo naman at talagang parang hindi tumatanda eh. Mas lalo pa nga atang bumata no nag-ibang bansa. Naging magkalinya nga kami niyan dati, siya nga yung taga-tape ko at ako naman yung visual. Kaya naman doon na nga lumabo ang aking mata sa pagbibisual na iyan. At ayan, pinahatid na nga lang pala sila ng aking asawa sa terminal. Maya-maya nga ay dumating na nga itong si Kyler. Hapon na nga sila nagpunta niyan para hindi nga mainit pero sobrang banas naman. Dito ko nga siya sinama sa bahay ng aking kapatid dahil nga nandito ang mga bata. Dito kasi sa kabilang bahay ay hindi nga masyadong mainit. Hay Diyos ko, doon talaga sa amin ay napakabanas. Ay talaga namang magpatong laang ang hita mo ay mamaya ay pawisan na. Kaya naman umaatake na naman ang mga katikati ko sa binti. Kinuha ko nga pala yung cake sa loob ng bahay at dito ko na nga lang sinindihan sa bahay ng aking kapatid. Dahil nga naandito ang mga bata at isa pa nga ay hindi nga masyadong mainit dito. At dito ko na nga sila pinakanta ng happy birthday.
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Uh, blow, Kyler, blow! Yay! Oh, hati na ng cake.
Kaya maliit nga lang itong cake na aking binili dahil mga bata lang naman ang kakain. Para isang kainan na nga lang dahil kung malaki pa yung bibilhin ko ay matitira pa sa rep.
Kutsara. Oh, kutsara daw kay Kyler.
O diba sabi ko kasi kung ano bang kukuhanin, tinidor ba o kutsara? Ang sabi nga ni Kyler, kutsara daw yung kanya.
Kyler.
Thank you, Lord!
Thank you, Lord. <laughs>
Talaga naman, o diba, buti pa si Kyler nagte-thank you Lord. Ay napakadaming alam ng batang ariaa. Hiniwa ko na nga itong cake at kumuha na nga rin ako ng pinggan. At nung napagparte-parte ko na nga ay kanya-kanya na nga upo itong mga bata. Maigi na nga lang dito at malaki-laki nga yung space. Alam nyo naman na ang bahay nga laang namin ay maliit. Pero ang mga nandito sa loob ay mga naglalakihan, char. Tama na mga matatanda na nga laang ang mainitan din sa loob. At ayan, ito nga si Kylie ayaw pa nga mag-inom. Pero wag nyo kasing pilitin at baka mapilit. At dahil nga sa kinapipilit ay napaupo na nga rin dun sa labas. Pero pa-shot-shot nga lang dahil nga hangover pa nga daw kahapon. At ayan, ang halos mga bisita nga laang dito ay mga magiinom laang. At panigurado nga sa birthday na naman ng aking asawa ay puro magiinom pa rin. Ayan naman ay halos mga tropa laang din naman ng aking asawa. Alam nyo ba, nagabi na nga ito pero sobrang banas pa rin. Hindi ko alam kung bakit ganito kabanas sa Pilipinas ngayon. At ayan, itong si Kyler nga ay nananalaw nga dun sa mga nagbibilyar kaya naman pinapunta na nga dito ni Kurt. Maya-maya nga ay napatigil nga ako dahil may biglang kumanta, napakaganda ng boses. Oh, ganda ng boses, oh. Oh, galing. O, di ba mga kumarites, makapanindig balahibo naman talaga ang boses. Ay kanino kaya ang anak are at kanino kaya nagmana? Ay pakiwari ko nga ay doon nga sa ina nagmana, char. At shoutout nga po pala sa nanay na re at baka naman mabibigyan pa tayo ng sampol, charis. Dapat talaga yung mga ganitong boses ang pinapakanta lagi. Hindi kasi siya masakit sa tenga, wag lang yung mga pirated. Maya maya nga ay nagpaalam na nga rin yung hipag ko at yung asawa niya na si Kyle. At isa pa nga itong si Kyler ay nagyayakag na nga pa uwi. O di ba, bye-bye Kyler. Matatawa ka na nga lang sa batang are Dahil nga yung mga sinaunang words na pang matatanda ay alam ng batang iyan. Sa ibang bata nga ay hindi nga alam yung mga malalalim na words na yun, pero siya nga ay alam na alam. Matatawa ka na nga lang dahil nga biglang dadagos nga ng salita. Ay aba, tingnan nyo naman itong si Tokayot, kukuha nga lang ng Red Horse sa rep eh may pagsayaw pa. Pagka ganyan nga mga galawan ay alam nyo na. Huy, hindi bakla, lasing lang, char. At ayan, nung makaalis na nga si na inay ay ako nga ay naligo na. Sobrang banas talaga mga kumarites na mga oras ngang ito. Nagtuyo na nga lang ako ng buhok gamit nga itong blower para mamaya ay pwede na nga tayo mahiga. At yun lang naman mga kumarites ang ating kaganapan ngayong araw ng birthday ng aking anak. Ito talaga ang perks ng pagiging vlogger dahil nga lahat ng kaganapan sa ating buhay ay maiba-vlog natin. Hindi nga natin malilimutan at pwede pa natin balikan. Syempre lahat ng yan ay nasa YouTube channel ko rin, kaya naman subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. So ayun lang naman mga kumarites. Thank you for watching. Till next video. Bye!